Yan mga kaluds idol, magmamassage ta. Yan, shout out sa inyong lahat. Pa-support naman sa ako na YouTube channel, Leonardo Elias Vlog.
Oo.
Oo. Oo. Ganun lang mga kaluds idol, tayo magmamassage. Para sa ganun ay mawala ang mga nararamdaman ni Boss Arvin. Eh, ito pala mga kaluds idol ay akin na itong bagay dinudurog para mawala yung sakit sa kasu-kasuhan mga kaluds idol.
Mm. Ngayon ko lang nakita si Princess doon sa picture eh.
Oo nga, na-nurse kasi siya eh. Sabi mo,
Sa kuwan nila.
graduate ka ng nurse, mag-fire ka.
Oo. Oo.
Di ba pwede yun?
Oo.
Sabi niya, Papa, pag-isipan ko pa, mahirap ang fire. Eh. Sabi niya, kita ko mga recruit eh.
Oo.
<laughs>
Ganun talaga, wala
Kaya nga sabi ko,
namang training na madali eh, kahit sa anong larangan.
oo,
Kaya ka nga magte-training.
senior high na siya sa sunod eh.
Sabi ko, hindi ko na makilala tong bata na.
16 na, ang edad.
Kahit magkasalubong kami.
Tangkad pa sa akin.
Dami mong gulay dun ah.
Ano, yung bigyan kitang patola, na, gulay ka ba nun?
Oo.
Tingnan ko dyan sa garden. Na ano, mula ngayon 3 araw, may pinala, ano ako, pinalaki dalawa.
Kaya, sarap sa sardinas, are.
Sardinas na. Tapos may miswa. Ayan.
Ah, ah.
Yung kapatid mo nakapalo sa atin dito.
Dito.
Sabihan mo sa akin, follow si Kuya Leo, Leo Vlogs.
Grabe daw traffic sa labas ah.
Haba. Mula sa ano, hanggang doon sa check-in. Labasan kasi ng mga ano, yung malalaking truck doon sa may kanto papuntang ano, yung sa may Saluman, Tauhan.
Ang haba.
Mahaba. Lalaki ng truck doon. Haba. Yan, padilim na siya. Tapos na. Yan. Thank you so much.